Buenos dias, señoritas y señoritos. Unti-unti na bang ginagaya ni President Bongbong Marcos ang mga maling palisiya ni former, ni former President Rodrigo Roa Duterte? May uh, pagkakataon kaya sasabihan na lang ni Duterte si President Marcos na you are nothing but a uh, trying hard copycat? <laughs> Yun ba yun? Tama ba yun? Sa movie? <laughs> Sa Filipino movie? So, ito nga lumalabas kasi uh, while we uh, initially praised uh, in our past vlogs uh, President Bongbong Marcos for abandoning some of the uh, uh, destructive and uh, retrogressive and even deadly policies of the Duterte administration, such as the pro-China policy kahit uh, binubuli tayo, and also the uh, Tokhang policy where uh, where the thirty thousand Filipinos were left dead and most of them were not even uh, uh, um, real drug pushers, and also uh, the removal of the confidential funds of Vice President Sara Duterte. Uh, and also we supported President Bongbong Marcos uh, at the height of calls for uh, withdrawal of support, non-payment of taxes, and uh, coup d'etat by the by the Duterte, uh, by Mister Pres by Mister Duterte himself and his uh, minions. Sinabi nga natin, we don't uh, support such kind of uh, change of government. Uh, we only want it uh, done through democratic process for the president either to be impeached, to resign, or to be uh, to uh, end his term and for a new president to be elected in the year twenty twenty-eight. Pero uh, recently, recently, it looks like inuulit na lang at uh, ginagaya na nga ni President Marcos ang mga palisiya ng ilang destructive policies ni uh, uh, President Duterte. At uh, uh, may mga policy na yan na Uh, tulad yung, at hindi lang policy, mga practices like uh, pork barrel, andyan pa rin, di ba? Si Zaldy Co mismo, ng Appropriations Committee Chair ng Kongreso, inamin na may fifty-one billion pork barrel si, si Paolo Duterte. At si Paolo Duterte rin inamin na may two billion pork barrel siya na na-reduce to, to five hundred million. Pagkatapos si Speaker Romualdez, uh, inulit rin yung policy ni, ni uh, Dut-, uh, President Duterte kung saan uh, may, may uh, parang pocket money or allowance or pork barrel ang speaker ng two point four billion emergency and extraordinary funds. So meron yan yung mga speakers under Duterte at na, ganun rin, inulit rin kay uh, Speaker Martin Romualdez. Pagkatapos uh, uh, meron si President Duterte President Intelligence and Confidential Funds of two point four billion, may, uh, four point four billion. Inulit rin ni Marcos na meron rin siya confidential and intelligence funds of four point six billion or more. And then ito rin Chacha, sinubukan rin ni Duterte to push for uh, una federal government and then revolutionary government. And then andun na, na naman, dito na naman si President Marcos with his cousin, si Martin Romualdez, pushing for People's Initiative. So gaya-gaya, putomaya lang talaga. And then uh, ito, the recent is uh, itong uh, decision ng na kaibigan ko pa naman, and I promise you, kahit kaibigan ko to, i-criticize ko siya, itong de- decision, and of course, may, gos, may approval ito ni President Marcos, kaya nga sabi natin, kaya ito ang isa sa mga dahilan na tatang, natanggal si former uh, Finance Secretary uh, Diokno na kaibigan ko rin. At yun, ito, yung uh, my, my best friend na bagong Finance Secretary Ralph Recto, uh, inanunsyo niya ha, na just uh, yesterday na i-adapt daw niya yung uh, polisiya ng Senado kung saan uh, hindi nito tinigil yung yung very very uh, financially unstable policy ni Duterte na dinoble yung sweldo ng military at uh, kaya tumaas rin yung uh, mga retirement and uh, and uh, pension funds nila at uh, hindi sila nire-require na magbayad ng uh, ng uh, contribution sa G S I S. Samantala, uh, mas almost triple yung mga yung mga natatanggap nila from, from, from forty thousand to two hundred or more, two hundred thousand a month. Samantala, yung mga ordinaryong tao, mga six to eight thousand lang ata yung mga private uh, uh, workers at saka yung mga government workers, mga twelve thousand lang ata per month. So saan mapupunta yung twelve thousand na yan kung isang ordinaryong uh, em-, uh, empleyado ka lang ng gobyerno, ha? So, pero itong mga military from forty sa mga lower rank, forty to fifty, and then yung mga higher ranks, more than two hundred thousand monthly. So, ang gusto sana ni, ni Ben Diokno, uh, i-require na sila para bayaran na yung pension funds. Kasi uh, bumigay na nga yung gobyerno uh, nung, nung, uh, nung uh, uh, last year, dahil natakot nga si Marcos dito sa mga pahayag ng military na magkuku sila, uh, nag-decide siya last year for budget year uh, twenty twenty-two, twenty twenty-three, nag-decide sila na hindi muna i-require yung mga uh, uh, active uh, uh, uniform personnel magbayad ng mga uh, pension funds and, and retirement funds nila. Kaya nag-abono na naman tayo ng two hundred thirteen billion. two hundred thirteen billion. Ang masakit dito, by the, kung hindi natin pigilin ito, kung tuloy-tuloy libre sila hanggang year twenty thirty-five, ang babayaran natin na uh, ang abono, ang abono, abonuhin natin na na contributions nila ay abot na ng one trillion. Ibig sabihin, I think uh, police and military, mga less than two million mga yan, pati Coast Guard, pati fire, fire, uh, fire department uh, personnel, officials, uh, less than two million lang ata yan sila. So, ibig sabihin yan, ang budget natin ngayon is five, five, uh, five point, uh, no, six trillion na raw, six trillion. Ibig sabihin yan, by year twenty thirty-five, kung ang budget natin mga seven billion, so uh, al-, almost mga twen-, ten to twenty percent ng budget natin mapupunta sa isang sektor lang. Sa isang sektor lang ng, uh, ng, uh, Pilipino, which is the uniform personnel, which is very unfair. Lalo na yung mga malaki nagbabayad ng tax, kasama na yung mga O F W na na sinusuporta yung or kinocontribute ng malaki sa financial stability ng Pilipinas. Dapat sila ang libre or discounted. Pero sabi ni, ni Ralph Recto, dahil nga siguro for sure, dahil takot sila na sa, sa mga chacha na ginagawa nila, magalit na sa kanila pati yung mga military, kaya sabi nila, sige, ituloy na lang natin yung palisiya ni President uh, Duterte. Ang i-adapt na lang daw nila yung, yung, yung solution ng Senado na i-apply na lang ang pagbabayad ng, uh, ng, uh, ng, uh, ng pension funds at other benefits ay yung mga bagong pasok. Pero kukuunti lang ito eh. So ibig sabihin, uh, abono pa rin tayo by two hundred billion plus every year para sa mga uniform personnel na which makes up of the uh, of the Armed Forces of the Philippines, Bureau of Corrections, Philippine National Police, uh, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, uh, Philippine Public College, and the Philippine Coast Guard. So we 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 support them naman, pero uh, we acknowledge and recognize their contribution. Pero uh, hindi ba nung time ng COVID mas anong mas marami nang matay? P N P, A F P, uh, Coast Guard, or Fire Department personnel, o mga nurses, private nurses and doctors. So uh, everybody, mas yung mga teachers na, nagiging uh, nag, nagkakatuberculosis dahil sa mga choke, nasasaksak sa dilim dahil umuuwi gabing-gabi na. Yung mga security guard, yung mga O F W, nire-rape, pinapatay, milomolestia, ha? Ginagatasan ng mga kamag-anak dito. Namimiss ang pamilya by years and years. All of them are worthy to be supported also and recognized for their contributions, hindi lang ang mga uniform personnel. Ha? Hindi lang, kayo rin mga uniform personnel. Hindi, hindi lang kayo dapat ang uh, V I P dito or first class citizen kasi maawa rin kayo, may mga nanay, tatay, lolo, lola kayo, mga kapatid na naghihirap para lang to, para lang pagbigyan kayo ng gobyerno. So dapat fair, fair is fair. Everyone is doing their own sacrifices. Kahit si V A D, tingnan nyo, nakaka-death threat, death threat at abono pa sa vlogging ko. Pero uh, tuloy-tuloy tayo. Tuloy-tuloy tayo sa pagtatrabaho. Tingnan nyo, oh, ha? Habang nagba-vlog ako, minomonitor ko yung business establishment ko sa Zamboanga. Ay, by the way pala ha. Uh, <laughs> sige, andito na rin ako para, para worth it naman yung vlogging ko kasi kailangan Uh, uh, mabilis kumita na itong, kasi ngayon abono pa tayo, mga two years pa tayo abono. Pero happy naman tayo yung mga nagrerenta sa East Zamboanga Business and Events Place located at Manikaan, Zamboanga City ay kumikita na at mga sampu na ang empleyado namin from my place na na-employ dyan, at marami rin dyan na nagbebenta sa mga food cart na mga, na mga kaibigan at ka-, kamag-anak ng pamilya namin na kumikita na rin. So I'm happy for them. Di bali na ako abono muna. And uh, dito naman, uh, gusto ko rin i-announce uh, for all of you there in Zamboanga, uh, mag-open rin ng, ng bagong food cart sa uh, January thirty. January thirty, it's a date ha, na ang tawag ay Mister Instant. Mister Instant. Ito yung lulutuin sa harap mo lahat ng gusto mo, yung mga nandun yung mga noodles, yung mga uh, yung mga yung mga ano pa to, yung mga corned beef, spam, ham, lahat. Ituro mo lang na, na, na nakadelata or na, nasa baso, ituro mo lang, lulutuin sa harap mo. Yan. Maganda yan, ha? So that, that is introduced by my brother, si Joey Nocum and, and si Pen, ha? Uh, uh, wife niya si Pen. So, watch out for that, ha? January thirty. Pasensya na guys, kailangan kumita si V A D. Kasi ito rin ang sacrifice natin, vlogging for, uh, for, for uh, love of motherland. Hindi tayo kumikita dito, abono pa tayo sa oras at sa effort at kahit sa aircon at saka kahit sa kuryente. Katakot-takot computer na kapaligid sa akin, apat na computer plus limang, limang ilaw. So lahat, uh, meron pa mga spotlight sa harap, ah, sa taas. So abono pa tayo <laughs> sa, sa dami ng, uh, sa taas ng electric bills natin dito. Pero yun nga, yun, that's my point na hindi, uh, hindi ito maganda yung ginagawa ng Marcos administration na inuulit lang yung, yung mga maling, yung mga, uh, yung mga maling polisiya ng Duterte administration. So you are, you are becoming a Xerox of the Duterte administration, and I'm disappointed dito sa kaibigan ko si Ralph Recto. So tututukan po natin nila, tututukan po natin itong issue na ito. That is very unfair to the Filipino people. Mister Ikalat nyo itong post na ito. Let's pressure the pres- president para i-require na. Ano ba yan? Pa- i-require sila magbayad fifty percent lang ng mga contribution nila. Malaking bagay na yun. Hindi na tayo, hindi na naabot ng more than two hundred billion ang pang-abono ng bayan uh, in the next, uh, i- i- until, until kingdom come. <laughs> Until kingdom come. So dapat uh, yung mga bagong pumapasok, bayaran in full, Yung mga pumapasok sa serbisyo na fresh uh, entrance, pero yung mga active na, bayaran in fifty percent, kayang-kaya nila yan. Lalo na yung mga police generals and colonels sa P N P na naging P N na naging kwan na, naging uh, drug lords na during the time of uh, President uh, Rodrigo Roa Duterte. So, uh, yan po ang uh, latest dito sa uh, kontrobersiya sa milita sa pensyon ng military and uniform personnel. Uh, please share this vlog uh, para i-pressure natin yung gobyerno natin to do the right thing. Pabayaran na talaga sila kahit fifty percent. And uh, don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.